To my channel. So kung bago pa lang kayo sa channel na to, please like and subscribe my channel, Pure Heart Rides. At saka yung vlog natin today is magre-refill lang naman tayo ng coolant sa Honda Click natin. So ito yung coolant na gamit ko, syempre Honda. At saka 36,000 mileage na yung Odo natin. So malayo-layo na rin yung tinakbo ko. So need talaga i-check lagi yung coolant. So nagre-refill naman ako, pero ngayon i-check na naman natin kung kailangan natin dagdagan. Okay, so tara, let's go. So yung tools natin na gagamitin guys, star screw para dito, pangtanggal. So ayan. Siyempre tatanggalin natin tong plastic. So ano sa tingin nyo guys, need na ba natin lagyan or need na ba natin dagdagan yung coolant nito? So ayan, nasa lower level na talaga yung coolant natin. Dapat hanggang dito yan, oh, sa taas. Papupunuin natin yan. Okay. So dagdagan na natin guys. Ayan guys, syempre nilinis ko muna guys yung parang opening niya kasi para linis yung paglagay ng coolant. So hindi naman kakasya to. Nag-improvise na lang ako ng parang imbudo natin guys. Tara, lagyan na natin ng coolant.
So ayan guys, medyo puno na talaga siya. So ayan guys, tapos na natin lagyan ng coolant. Tsaka ganyan lang kasimple guys. Ito yung sikreto para tumagal yung motor natin. Tsaka balik na natin sa sarado ng star screw. Ayan guys, so tapos na tayo naglagay ng coolant natin. Ayan. So napaka-importante talaga ng coolant guys kasi ito yung nagdadala para maging malamig yung engine natin at saka isa sa mga sikreto para tumagal talaga yung motor natin. So hindi natin paabutin na naubos na yung coolant natin. Lagyan na ulit natin para laging puno siya. Okay guys, please like and subscribe our channel, Pure Heart Rides. God bless.